Magandang araw ho sa inyo mga kapatid. Ikaw ay tunay na tabsak ang ulan. Dag-im ang kalangitan. Ay kaya naman naisip ko na sagutin at gawa ng video yung napakatagal ng tanong sa akin na isang kapatid natin na balisongero rin. Ay, teka muna pala. Bago pa man, ay bago ko makalimutan uli, ay akin munang babatiin. Shout out kay kapatid na Juicy Salonga na matagal ko na sinabi na ako yung pagkakagawa uli ng video, eh, kaya aking isi-shout out dahil sa kanyang request kumbaga. Ay siya kapatid, aray nadali ko na ngayon. Shout out sa iyo, hindi ko nakalimutan. Maraming salamat sa lagi mong panonood sa ating YouTube channel ng mga episodes baga natin at sana ikay may napupulot. Siya, muli, kapatid na Juicy Salonga, shout out sa iyo. Ay siya, garne, dahil nga the game at tabsakan ng ulan, ay di kainaman na madilim, ay di naisipan kong sagutin na ho ang mga katanungan. Dini ho ay makikita niyo ang iba't ibang klaseng balisong, matanda man o luma. Ay ang tanong ho sa atin, mamay, paano ga ho malalaman kung ang kapit ng lumang balisong na aking nabili ay ivory? Ay ivory. Ay di ang ginawa ko ho, ako ay nanguha ng ilang piraso sa aking koleksyon at atin hong pagkukumpakumparahin at sasabihin ang dalawang bagay na aking ginagamit ng pantest kung yan baga ho ay gawa sa ivory o hindi. Ari ho ay horse bone. Ayan. Sa kabayo, ari naman ho ay sa baka, buto ng baka, buto ng kabayo, arin dalawang are. Ari ho ay matandang gamit. Ari ho ay plastic ang ginamit. No. Plastic ang ginamit sa isang are. Yan. Pangurak sa haba. At are naman ay ang mga gawa sa ivory. Arin dalawang are, are ay bago. Aring pangadyot kong are, ay pagawa ko are kay Manong Puyeng, Mapuyeng ng Bautista Brothers ay dalawang piraso. Are ho ay gawa sa ano, ako gaho ay nakadali niya mga lumang chopstick. Ay akin na ho pinasira at pinagawa kong dalawang pirasong are. Are naman ho ang sa inay na ivory. Yan. Ayun nga laang, bago mamatay ang inay ay pinalinis, ay ari nung binakbak ay kumintab. Dati ari manilaw-nilaw. Ngayon bakit ko gaho ako nakaisipan na gawin na rin episode na ari? Dahil gaho ako'y nakakuha na rin matandang gamit na ari.
Aray pangutsilyo pa eh. Aray ho'y post-war malamang makatapos ang gera. Ay ako ho'y na-excite din dahil akala ko nga ho ari nun ay garne ang kulay eh, garnihin. Mas matingkad lang ari nung araw bago mabuli. Sabi ko, ako yata ay nakadali ng ivory. Ay di akin nga akong gawang tinest kaagad. May dalawa lang akong test na ginagamit. Yung una, ang ivory ho, ang pinag-iba niyan sa mga buto, mas dense ho ito, yung gahong mas siksik. Mas siksik ang kalooban at kalamnan nito kumpara sa mga buto na mas maluag o mas may, hindi ho masinsin, kumbaga, mas dense sa English. Pareho. Kumpara sa mga buto. Ang una hong ginagawa ko diyan, ako'y nag-iinit ng dulo ng pako. Yung gahong kalabito, yung mauunti. At pag inyong idiniit yan, tingnan nyo gaho yan, yung loob na yan, para hindi ho masira ang kaitsurahan, inyong ididiit, ididikit, baga, ididiit sa Batangas. At pag yan ho ay nangitim, una sunog na katulad niyan, yan, dikit ng pako at yung loob ay itim, nung itinusok ko yung nagbabagang ano, yan ho ay buto. Hindi ho yan ivory. Dahil ang ivory ho, kahit ano hong dihit nyo din eh, ay hindi ho mangingitim yan diyan. Huwag nyo din naman hong tatagalan kahit anong bagay eh, maaaring masunog at masira. Pero areho, paglapat laang nung mainit na pako baga, kahit na karayom, kung anong gusto nyong gamitin, ay yan baga ho ay ano, tayo papalinawin yan. Mangingitim. At inyo naman humaamoy ang sunog. Maamoy nyo naman ho ang sunog niyan. Kumpara ho sa garne na hindi ho didikit ang itim, hindi ho babakat. Yan ho ang unang test. Ngayon, kung ayaw nyo at kay takot masira dahil sabi niyo, baka kahit din sa dulo ay papangit ang itsura, ay di wag ho yan gamitin. Kung gusto nyo naman ho, ang inyong pwedeng gamitin ay yung gahong garne, yung UV light na tinatawag na ho. Pag areho ay inyong sininagan, ang ivory ho ay lutang, yung gahong parang nasa disco ng araw, ang ngipin ay puting-puti, ang damit ay puting-puti. Ang mga garne ho ay hindi kikinang. Hindi ho kikinang kahit anong gawin kumpara din sa ivory. Ay di atin ang papatay ng ilaw, ano ho? Para ating pagkukumpara-kumparahin. Ayun nga lang, didilim saglit, patay ang ilaw, dali. Yon, halo. Pag nilagyan niyo ho yan ng ano, UV light, ayun yung tingnan. Ayun. Kita niyo ho ang diferensya kagad. Pag pinatakbo ho natin ang ilaw din sa mga buto, oh, Bago pinatakbo nyo din eh. Kao, eh di kitang kita gaho ang kinang. Ang ivory ho ay mamumuti ng kainaman. Tingnan niyo gaho ang plastic. Oh, kahit ating ilapit, oh, ay hindi ho gagayaan. Hindi ho kikinang. Oh, ang buto. Dahil nga ho, ari mga garning buto ay less dense. Ano gaho? Yung hindi gaho siksik kumpara din sa mga gayaan na ivory. So kung gusto niyo ano at ayaw niyo makasira, eh inyong pasinagan lang ng blue light. Yan naman ho ay mura lang at nabibili. Kaya ari yung matandang nabili kong aray. Matapos inuna ko ang sunog, ay dahil nasunog, ay pinangalawahan ko, ay hindi nga ho. Akala ko ay nakadali na ang matanda. Ay ari ho'y matandang ano, sungay ng, ay sungay, buto ng kabayo. Kumpara din eh. Yan. Ko, ay kitang-kita ho ang kaibahan. Siya, yan ho ang dalawang maiksing paraan. Nakalimutan ko na gaho sa tagal na kung sino gaho yung nag-request at nagtanong dahil parang siya daw ay ivory. Ay sabi ko ay pag iyong pinaliwanagan at awa nga ng Diyos ay nang bumili siya ng flashlight ay pinakinang nagayaan. Ala, ay kitang-kita kagad ang pagkakaiba. Oh. Oh. Ayan. Oh. Para din eh. Siya. Yan ho ay dalawang maiksing pamamaraan. Eh, ang maganda ho niyan, kahit ano, ay kay hanap ng hanap. Pahasa ang gadiyan at kay makakadali din ng garne. Areho is lumang chopstick. Ay ri pag nagtagal ay magagarne ho eh, pero hindi ho, parang ho manilaw-nilaw na kupas. Ay ri nga lang, ay kung hindi lang pinalinis ng inay, ay garne eh ang kulay. Ay katigas din naman ang ulo. Ay ay na, ay kanya eh. Ay rin naman ay pagkailang taon, siguro mga 4 na taon, ari garne na uli. Gagarne na. Pero areho ay ano, parang didilaw kumpara din eh. Areho'y ma-brown-brown, pag ivory hong matanda ay para hong ano, mas madilaw ho din eh. Madilaw-dilaw kumpara sa garning mga buto ng kabayo o kaya ay sa garning buto ng baka na mas maputi kaysa kabayo. Ay siya, areho'y maiksi laang. Para lang kayo ay madaling makatukoy. Baka sabihin, ay, ari ivory, ari mahal. Saan ka makakuha niyan ngayon? Tunay naman hong mahal at dahil bawal lang ako ang mantarato na rin. Ay inyo kagad hong pasinaga ng garning ilaw. Ari naman ho'y mura laang. Diyan sa mga Shopee o Lazada na iyan. Siya, sana'y muli ho kayong may natutunan ng kaunti din sa pagbabahagi ng matanda. At muli, shout out kapatid, Juhi Salonga. Salamat po.